Hi guys! Share ko lang sa inyo ang aking mga pinunla. Ito, mga ano na sila, 3 weeks old. So, umpisahan na natin dito. Ito ang kalabasa. Ayan. Tapos ito naman ang watermelon. Yan, mga watermelon yan. At ito naman ang okra. So, yang mga yan is kalabasa, watermelon, okra. At ito naman ang medyo na ano siya sa araw, pero okay, okay pa naman. Yan yung maliliit na pipino. Yan. Tapos ito naman ang aking siling labuyo. Ayan. Tapos ito naman ang rosé na cherry tomato. Cherry rosé tomato. Tapos ito, yung nasa gitna, ayan, talong. Tapos itong nasa dulo naman is ang aking black cherries. Black cherry tomato. So, sana mabuhay sila. Itatanim ko yan mga middle ng May. Kasi yon hindi na talaga lalamig. So, wish me luck! Update ko kayo, guys. God bless everyone!
Es war doch ein neues Kuchen.
Bye!
Man kann den Löffel haben.